Hello at maligayang pagdating sa isang presentasyon na makakapagpabago ng iyong buhay. Sa araw na ito, ay nais naming ibahagi kung paano makakatulong ang isang linggong mahusay na programa ng Skypex 52 sa mga individual na matuto ng trading at kontrolin ang kanilang pampinansyal na kinabukasan. Tanungin natin ang ating mga sarili. Bakit nga ba madalas nating ipinagkakatiwala sa iba ang ating pinaghirapang pera sa iba? Maraming tao ang nagtitiwala sa mga kumpanya na kinalaunan ay madidismaya kapag hindi sila kumita. Sa kasamaang palad ay maraming kumpanya ang nananamantala sa tiwalang ito at kalaunan ay malulugi sa halip na kumita ng pera. Sa Skypex, simple lang ang aming ideolohiya. Huwag magtiwala sa sinuman sa iyong pinaghirapang pera. Ang kapangyarihang matiyak ang iyong pampinansyal na kinabukasan ay nakasalalay sa iyong mga kamay at narito kami upang matulungan ka. Ang aming espesyal na 52 linggong programa pag-edukasyon ay idinisenyo upang matulungan ka, na nilikha ng mga eksperto sa larangan ng forex, index, crypto, commodities at stocks. Sama-sama namin kayong bibigyan ng kaalaman at mga kasanayan na kailangan mo upang makipag-trade ng may kumpiyansa. Bilang parte ng programa, ang lahat ng mga kalahok ay makakatanggap ng libreng Daily Success Diary. Ang mahalagang tool na ito ay makakatulong upang masubaybayan mo ang iyong progreso. Mag-set ng mga makatotohanang layunin at bumuo ng matatag na pundasyon sa pamamahala ng pera. Dagdag pa rito, ang bawat kalahok ay makakatanggap ng libreng programa upang maunawaan ang higit pang tungkol sa pera. Maaaring magulat kang marinig na maaari kang magsimulang mag-trade gamit lamang ang kaunting dolyar. Sa tulong namin, matututunan mo kung paano kumita ng tuloy-tuloy at sa paglipas ng panahon ay maaari mo rin itong gawin pangunahing mapagkukunan ng kita. Upang masigurong handa ka, nag-aalok kami ng programa na mayroong natatanging tatlong antas ng sistema ng pakikipag-trade. Yugto una, dito ay makikipag-trade ka sa totoong kondisyon ng merkado ngunit gamit ang virtual na pera. Dapat ay sundin mo ang ilang partikular na basehan, gaya ng pinakamababang bilang ng trades at pinakamataas na limit sa pagkatalo. At kung hindi ka magtagumpay, huwag mag-alala. Maaari mong ulitin ang yugtong ito sa maliit na halaga na hanggang 2 beses. Yugto pangalawa. Muli, ikaw ay makikipag-trade online. Ngunit sa pagkakataong ito ay mas mahigpit na ang mga kondisyon. Ang yugto na ito ay idinisenyo upang higit na patalasin ang iyong kasanayan at ihanda ka para sa tunay na pakikipag-trade.
Yugto pangatlo. Pagkatapos mong tagumpay na makumpleto ang unang dalawang hakbang, ikaw ay mabibigyan ng Skypex na account na may pondo. Dito mo maaaring ipakita ang iyong kakayahan at magsimulang kumita base sa package na iyong pinili nang nagsimula ka sa amin. Sa Skypex, hindi namin hihilingin sa iyo na mag-invest ka ng pera sa amin. Ang aming pinakamalakas na rekomendasyon ay ang sumailalim sa aming programang pang-edukasyon. Ang pakikipag-trade na walang sapat na kaalaman ay maaaring humantong sa pagkalugi. Turuan ang iyong sarili at pagkatapos ay gamitin ang iyong kakayahan na makamit ang iyong pampinansyal na kinabukasan na nais mo. Sama-sama natin pasikapang mapalakas ang iyong sarili sa pamamagitan ng edukasyon at gawing kapaki-pakinabang ang iyong pagkahilig sa pakikipag-trade. Sumali na sa Skypex ngayon at gawin ang iyong unang hakbang patungo sa pinansyal na kalayaan. At ang the best sa dulo, gamitin ang aming referral system at gamitin ang aming 52 linggong programa sa edukasyon upang magkaroon ng karagdagang kita. Ang kita na maaari mong magamit sa mas maraming potensyal sa pakikipag-trade. Makipag-ugnayan sa taong kung saan nakuha mo ang video na ito para sa karagdagang impormasyon. Mapapabuti ang buhay kung magsisimula ka ng kumita ng pera. Magsimula ngayon at tandaan, sa Skypex, hindi namin sasabihin mag-invest ka ng pera sa amin.